Magandang tanghali mga kaibigan. Today's video, update tayo dito mga kaibigan. Napakalakas ang ulan dito mga kaibigan. Kasalukuyan lang lumalakas ang ulan. At oh, madilim ang kalangitan. Ito lang yan, madilim ang kalangitan kaya umuulan. At ulan na malakas. Oh. Tingnan nyo. Kawawa yung nasa ko ano. Oh. Naghintay ng masasakyan. Dito naman sa kabila, oh, oh, dulas ang daan. Lakas ang ulan mga kaibigan. At doon naman sa bridge, oh, ganun din. Hmm. Dulas ang daan, kaya mga driver, mag-ingat kayo ngayon. Madulas ang kalsada. Dahan-dahan lang sa pagpatakbo ng sasakyan. Ito naman banda. Okay, alright mga kaibigan. Ito naman sa bridge na ito mga kaibigan. O, tingnan nyo. Lakas ng ulan. Napakalakas ng ulan dito. O, saan? Yung ilalim ng bridge. Kita nyo naman ang ilalim ng bridge. Diyan lang diyan. O, ilalim. Update dito lang to sa Ibabaw, Mandaue City. E C Cortez Avenue. Ibabaw, Mandaue City, Cebu, Philippines. Oh, lakas ng ulan. Oh, mga taniman dito, oh. Gray na gray ng dahon. May mga damo dito mga kaibigan, gray na gray ng dahon. So, sobrang lakas. Palagi na lang umulan dito mga kaibigan. Hmm. Walang tigil ang ulan. At update-update lang ito mga kaibigan. Uh, may mga may ma-upload naman lang tayo. Uh, pang-upload lang to mga kaibigan. Shout out po sa inyong lahat. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta. God bless po sa lahat. Ito yung hmm, madulas ang daan. Okay, alright. At doon si Panda, nandoon sa babaw. Kawawa si Panda kasi baba na ako basa ng ulan. Shout out po sa lahat. Maraming salamat sa suporta. At hanggang dito na lang tong vlog na tong vlog na to mga kaibigan. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. God bless po sa lahat. Bye-bye po. Salamat. God bless.